Mga idol at kabayan, breaking news! Pilipinas hindi papayag sa plano ng China na hulihin at ikulong ng hanggang 60 araw ang mga Pilipino sa West Philippine Sea. Sinabi ng Philippine Navy na protektado nito ang mga mangingisdang Pilipino na pumapalaot at nangiisda sa mga nasasakupan ng Pilipinas. Dito masusukat ng China kung gaano katapang ang Pilipinas. Ano kaya ang kinakatakutan ng China na makita, madiskubre at malaman ng mga Pilipino sa Panatag Shoal? Totoo bang naglagay ng tubo ang China sa Panatag Shoal para makagawa ng artipisyal na isla doon?
Hindi na sila pinapayagan doon kasi nagkaroon na ng activity sa loob. So may nakabantay na doon, meron nang itinatayong tubo sa gitna ng Bajo de Masinloc.
Goodbye Mayor Alice Guo. Handang talikuran at tanggalin ng Nationalist People's Coalition sa kanilang partido dahil sa pagkakasangkot ito sa Pogo. Mas lalong nagduda ang mga senador, pati na ang taong bayan sa tunay na katauhan ng ama at ina ni Alice Guo. Nagulat ang lahat nang malaman na walang record ng birth certificate. Wala rin silang record na sila ay kasal ayon sa Philippine Statistics Authority.
Attorney Eliezer, tama po ba? So, sa mata ng gobyerno, walang pinanganak na Angelito Guo at Amelia Leal dito sa ating bansa.
Tama po.
Tama.
Pilipinas, hindi papayagan na i-detain ng China ang mga Pilipino. Binigyang diin ng isang opisyal ng Philippine Navy na hindi nila papayagan ang China na hulihin at ikulong ang mga Pilipino na nangingisda sa West Philippine Sea. Ang tagapagsalita ng Philippine Navy para sa West Philippine Sea na si Commodore Roy Vincent Trinidad ay ipinahiwatig ang paninindigan ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. bilang Commander-in-Chief ng Armed Forces of the Philippines na ang bagong patakaran na ito ng China ay ganap na hindi katanggap-tanggap. Inulit niya na ang panukala ng China ay walang anumang batayan sa international na batas. Sinabi rin ng Navy official na may contingency plan na ang Armed Forces of the Philippines kung sakaling ipapatupad ito ng China. Ipinakita naman ng China sa mga larawan ang pagsasagawa at pagpapakita ng puwersa ng kanilang Coast Guard sa Panatag Shoal. Ayon sa ulat ng South China Morning Post, nakatakdang ikulong ng China Coast Guard ang mga trespassers simula sa Hunyo ng taong ito.
Not only the Philippine Navy, but the entire government, the entire nation will not allow this based on the pronouncement of our Commander-in-Chief that this is totally unacceptable. It is not only a pronouncement given to us, it's also given to Japan and South Korea with the dynamics with China. But rest assured that the Philippine Navy supports the call of the Commander-in-Chief. This is unacceptable. It is not in accordance with international law. It has no basis. It has already been nullified by the Arbitral Tribunal.
Kung kayo ang tatanungin mga kabayan, ano kaya ang plano ng China? May tinatago ba sila sa Panatag Shoal na ayaw nilang makita ng mga Pilipino? Ito na ba ang hudyat na tuluyan ng sakupin ng China ang isa sa napakahalagang nasasakupan ng Pilipinas sa West Philippine Sea? Totoo bang meron ng mga nakabaong malalaking tubo sa loob ng Panatag Shoal o Scarborough Shoal?
Yung huling nakausap ko po Bago matapos yung ano namin doon, umalis kami. Ang sinasabi nila sa akin, yun, kinocall ko po yung mga tag-gobyerno natin. One month bago mangyari ito, dati nakakadikit pa sila ng around mga 100 meters, 50 meters sa Bajo de Masinloc. Ngayon daw po, tinaboy na sila, hindi na sila pinapayagan doon kasi nagkaroon na ng activity sa loob. So may nakabantay na doon, meron nang itinatayong tubo sa gitna ng Bajo de Masinloc.
Indikasyon na ba ito na sisimulan na ng China ang kanilang matagal nang binabalak na pagtatayo ng mga infrastruktura sa Panatag Shoal? Tulad ng larawang inyong nakikita, ang mga pagsisiwalat ng planong konstruksyon ay ibinunyag sa media ng dating National Security Advisor na si Rogelio Golez. Una itong lumitaw sa mainstream media noong taong 2016. Ayon sa larawang ito, magtatayo ang China ng airport, hotel, harbor at marami pang iba. Goodbye Mayor Alice Guo. Handang sibakin ng political party na NPC ang kanilang kapartido na si Mayor Alice Guo kapag napatunayan ito na sangkot sa iligal na mga aktibidad tulad ng POGO, maliban pa sa kanyang questionableng citizenship. Ito ang naging pahayag ng chairman ng Nationalist People Coalition na si dating Senate President Tito Sotto.
If there are any party violations by a member, we will definitely decide on it. As we've done with the Arnie Teves. The one investigating Mayor Guo and the rest of the POGO is an NPC member. Kaya it doesn't mean that the party mate natin, kung meron naman siyang ginagawang violation, kung merong alleged
Oo. Eh, kaya nga, this is
POGO activities, human trafficking, and di ba, and surveillance, then aakyat sa partido yan. And then pareho na nangyari kay Arnie, we will expel.
Dagdag pa dito mga kabayan, sa pag-imbestiga ng Senado sa tunay na katauhan ng kasalukuyang alkalde ng Bamban Tarlac, mas lalong nagduda ang mga senador at ang taong bayan nang mapag-alaman sa tulong ng Philippine Statistics Authority na ang tatay ni Alice Guo at ang kanyang kinikilalang nanay ay walang record ng birth certificate dito sa Pilipinas. Wala ring record ang Philippine Statistics Authority na si Angelito Guo at Amelia Leal ay kasal.
At kanina ipinakita po ng ating chairperson na si Amelia Leal wala pong birth certificate. No? Si Angelito Guo wala ring birth certificate. So sa mata po ng gobyerno, hindi po sila pinanganak ho dito. At gusto ko rin itanong yan kay attorney sa LRA, Attorney Ronnie Tababa, sorry, ng PSA pala, sorry, PSA. Name ng PSA. Yung representative sa PSA, si Attorney di ko mabasa, Eliezer, wala akong pinanganak.
Tama po, Senator.
Okay, so yung kanyang claim, storya lang.
Maaari po, pero maaari din po na hindi nakapagparehistro yung, may posibilidad po na hindi nakapagparehistro lang po yung mga magulang po ni Mayor, o pwede pong mangyari yun.
Hindi, pero sa ngayon,
Pero sa ngayon, maaari din po at mataas din po ang posibilidad na hindi existing yung mga taong ito.
so hindi existing, nag-exist lang siya sa kwento ng kanyang ama.
Yes po.
For now, di ba? Okay.
Yes, Senator.
Doon sa birth certificate, nakasulat doon kasal yung kanyang ama at ina. Tama? Pero ang PSA, at tatanong ko ulit si Attorney Elizer, nag-issue ho kayo ng certificate na walang marriage certificate si Angelito Go at Amelia Leal. Tama?
Tama po, Mr. Chair.
So sa mata ng batas, hindi ho sila kasal.
Apo.
No? So malaking posibilidad rin na itong birth certificate, mali po yung nakalagay dyan. O hindi ho tama ang nakalagay dyan.
Tama.
Tama?
Tama po.
Alright. So ang ibig sabihin, yung salaysay ng tatay niya, hindi totoo.
Mataas po ang posibilidad na hindi totoo yung salaysay niya nung nagrehistro po ng birth certificate.
Nagsinungaling siya na Pinoy siya. Ah, nagsinungaling siya na Filipino siya.
Tama po.
Tama?
Posible po yun.
Posible yon. Nagsinungaling siya na kasal siya kay Amelia.
Opo.
Tama?
Posible po.
So itong birth certificate na ito, pwede ba nating sabihin defective or invalid? Mali-mali information eh.
Maaari po nating pag-isipan po na marami pong irregularidad dito sa birth certificate na to.
Dalawa ng irregularidad eh. No? At critical in irregularidad, di ba? Dahil in Filipino, dito declared Filipino yung tatay, pero hindi, nasabi nga hindi. Dineclare na kasal, pero nasabi, alam natin, walang records, di ba? At pangatlo, si Amelia Leal, sinabi niyo, walang records tungkol sa kanya. Sa mata ng batas, walang taong pinanganak na Amelia Leal. Pero dito, merong Amelia Leal. So posible si Amelia Leal, hindi rin totoong tao.
Maaari po.
Correct?
Opo.
So tatlo na. Si Amelia Leal, hindi totoong tao, hindi Filipino ang tatay niya, hindi kasal yung, siyempre hindi kasal kasi hindi totoo, no? Diba? So, pwede ba natin ulit sabihin itong birth certificate? Eh, sabi niyo kanina, irregular. So pag irregular siya, hindi natin pwedeng gamitin ito as para basehan sa anumang dokumento.